Ating bayan. Kung hindi, eh, kung puro bangayan, angasan, ha?
Oh, eh walang mangyayari.
Bigayan ng ayuda, wala na.
Ano yan? If if we just go with the flow, the, the flow right now is going towards ruin.
Tapos na tayo. <laughs> Grabe ka naman, pare. Going towards ruin.
Eh, going, going that through the flow eh.
Wala, wala ba side trip? Oh, going
Oo, the road to ruin.
Uh, for example, ito, mamaya mag-usapan natin yung isa.
the road.
Yung nga tungkol sa sinasabi natin, yung transport, yung ginaaway natin tungkol dito sa nangyari dyan sa, dyan sa ano, uh, <clears throat> Ultra. Eh kung yung magkakaroon ulit ng additional na niya maliban sa ayuda, kung itong itong subway na ito ay hindi pa nagagalaw. Hanggang ngayon, no?
Mm.
Nakita niyo na bang may galawan dyan?
Wala, wala, wala nangyayari.
Ayan.
Usually yan, kapag merong ganyan na subway, active po yung earth moving.
Very active. Yes.
Kasi hinuhukay yung uh, tube, no, yung tunnel.
Mm. Mm.
So yung, yung dumi na nakuha doon, inilalabas.
Mm.
So uh, makikita mo active yung uh, mga truck.
Daming truck dyan. Daming truck.
Ah, wala eh. So, ibig sabihin, may nangyayari ba dyan?
Wala. Ngayon, ang active yung mga press statement. <laughs> Kagaya nung press statement ng isang
Hindi, thirty percent na sila.
Itong ah, subway?
thirty percent na nakaposisyon yung mga
Ah, nakaposisyon.
thirty percent na equipment nakaposisyon na.
Mm.
Mm.
press statement malalakas. Whether you are former or or incumbent.
Ito, press statement ng uh, health, dating Health Secretary Francisco Duque the third. La, lahat ng dyaryo kinarga yung item na na-dismiss na raw
Meron?
Tsaka hindi, yung mga words ah, junks, cleared, dismissed, ayan.
yung case. Ayan, cleared ah.
Cleared.
Junks cleared and dismissed.
Cleared.
Ba, titindi?
Pero, pero he is still, he is still facing graft charges.
<laughs> Malapit ng char malapit ng Churchillian din yan.
Bakit nakalibing yun eh? Oh? Oo.
<laughs> Pare.
Yung pong dinismiss ng ombudsman, yung administrative case. Ibig sabihin, pag administrative case, meron kang ginawang kasalanan, nasa gobyerno ka, tanggal ka.
Mm, sa office mo. Sa office mo.
Oo. Eh ito, hindi na siya kailangan tanggalin dahil matagal na siya natanggal.
Hindi na siya, dahil hindi na siya, oo eh.
<laughs> Paso na.
Pero yung pong criminal graft case laban kay Duque ay buhay.
Oo.
Okay? Ito yung kaso na yan eh. Noong twenty twenty, uh, kapa, ka, ano, uh, kapanahonan ng COVID nineteen, yung uh, magiting na sekretary ng Health, Francisco Duque the third, otherwise known as Chaleco, o Chaleco, the original Chaleco.
Kapanahonan. Mm. Alex. The Orig. The Orig.
Naglipat po ng Mahigit forty billion pesos na D O H funds inilipat sa uh, procurement service ng Department of Budget and Management.
Service ng
At sinabi, kayo ang bumili ng supplies. Yan. Yun lang yung press release.
Mm.
Pero ang kumalat pong balita na noon, eh gusto ng Department of Health, ang D B M ang bumili ng vaccine from China, Chinese company. Kaya din dribble-dribble nila yung manggaga, yung inayos nila Teddy Boy Locsin
Teddy boy.
Mm.
na twenty million doses ba yun? Na napunta tuloy sa Singapore.
Kaya, oh.
Mm.
Kaya drop, drop the ball yun eh.
Oo.
Uh, dinrop the ball nila. Umiikot po yung balita na yan noon. So, at hindi lang pala forty billion ang tinransfer.
Mm.
Yun lang yung uh, nasa demanda. sixty pa? Yung sixty, sixty-four, oh, ganyan.
Six, sixty-four. sixty-four.
Yun na, yun pong nalaman sa Senado. Mm. So, kasi po, yung uh, ombudsman, nag-motion for reconsideration si Duque, uh, kasi daw, eh, hindi na ako secretary.
Tama ka. <laughs> Tama, tama ka.
Tama ka.
Oh.
Oo.
Tama. Oh.
So, tama ka, you uh, sustain your argument. Hindi ka na, hindi ka na kailangan managot ng administrative complaint
Dati, mm.
Dahil dahil wala ka na sa posisyon, eh, oo.
dahil hindi ka na secretary.
Kaya junk dismiss or ano yon?
Ah.
And, uh, clear cleared, cleared.
Junk dismiss cleared. Diyan sa administrative.
Ah.
Dismissed, oo.
Ah. Ah. So ngayon po, ang sinabi, eh, pero hindi ka pa takas. <laughs> Hindi ka pa nakaligtas doon sa criminal case.
Wala pa, hindi ka pa nakalik. Criminal case. Mas mabigat yon.
May criminal po uh, violation of Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Kasi ang findings daw, sabi ng ombudsman, eh deliberate disregard ng rules.
Maliwanag. Deliberate.
Deliberate disregard ng rules nung inilipat yung forty-one billion na yon from D O H to. Ganito, bakit deliberate disregard? Sabi po ng ombudsman, ito, ang ganda nung pare argument ni Uncle Sam.
Hmm. Ni Uncle Sam. Good morning, sir.
Ipinakita na ng D O H na kaya niyang at magaling siyang, hindi lang kaya, magaling bumili.
Mag-procure. Mag-procure. Hmm. Siya. Siya dapat.
Eh kasi D O H eh, di ba? <laughs>
Siya.
Naki, napakita na nila na kayang-kaya nila bumili ng mga supplies and equipment tungkol sa COVID.
Hmm.
Uh, at meron sila mga experts.
Hmm.
At meron na sila mga dating suppliers. Di ba?
Hmm.
So nandyan na, nakalatag na lahat yan. Mm. Ba't mo ililipat bigla yung pera sa ano at sasabihin mo, kayo na bumili.
Bakit sa iba mo pa ba?
Mm. Aba eh, yan na ngayon deliberate. Kaya sinabi, deliberate disregard.
Tapos reckless abandon.
Abandonment. Yeah.
Hanip yung mga...
Ano ang statement ni Uncle Sam?
Mm.
Hanip yun. Um, etong problema. Dahil nilipat niya yung, yung D B M, chinarge siya ng one point six billion service fee.
The service.
Oh, may service fee ba siya?
Ah, kundi ko naman uh, si Raul, oh.
Isipin mo.
Ililipat mo yung pera, kaya mo naman bilhin yon.
Ikaw naman talaga.
Pa- para guma- ikaw naman talaga agency na dapat bumibili niyan.
Talaga.
Mm. Tapos gagastos ka ng one point six billion
Para ilipat mo.
sa service fee. Oh, procurement agent.
Para ilipat mo.
Yan. Walang iniwan yan, pare. Sa, pwede mo naman bilhin diretso. Alam mo, bibili ka ng bigas sa tindahan.
Oh. Oo.
Boss, pagbilan nga ng bigas.
Mm.
Teka, hindi. Mag-uutos ka muna. Kailangan padaanin ko yun sa Grab.
Oh. <laughs> Para meron service fee yung Grab.
Para naman yung Grab kumita.
Kita.
Ah, ganyan. Parang ganun yung nangyari. Mm.
Gumamit ka ng banda at binabanda mo pa. <laughs> Kaya nga nag, ah, di ba paring Conrad, paring Joel? Kaya nga si Secretary Avisado, siya ang Secretary B B M noon. Sabi, ay, teka muna.
Oo, malabo yata 'to.
Hindi ako kasama dyan.
Pare, kaya siya nag-resign.
Nag-resign.
Mm.
Kaya siya nag-resign noon. Dahil pinipilit na siya mag-acquire ng uh, vaccine.
Mm.
Mm-mm.
Sabi, hindi, wag naman ako.